Pumasok dito sa aming bahay. Hindi mo na magagamit yung susi na kinuha mo. Lalagyan na natin ng bagong kwan, no, padlock. And maglalagay ako ng kwan, no, ng hidden camera para makilala kita. Welcome ka dito sa bahay. Naku, ang hirap ng buhay. Buti hindi niya nakuha yung kwan, guys. Nakatago dun sa bag ko. Ayan, magkabit tayo ng panibagong lock. Wala na yung susi eh. Tsaka kung nakuha niya yung susi nga guys, anytime pwede siyang pumasok dito sa bahay. Grabe, dyan lang ako sa babuyan eh. Malayo na. Malayo na, malayo ka na.
Kamti lang sa lansaan ta duma lakay.
<laughs> Ito, marunong nito magkabit eh. Pero thank you kasi nagtira ka. <laughs> Kahit pa paano nagtira ka ng kung ano.
Hindi mo siya nilimos ang pera.
Hindi binubos lahat. <laughs> Huwag mo lang kalimutan bakit pag lumabas ka dito na ilak mo, huwag mo ilalak sa loob. Tayo na hindi makapasok.
<laughs> Sika ah. Ikaw ang naiiwan lakay. <laughs>
Yun guys. Kailangan pag alis ka ng bahay, nakalak na lahat. Hindi na safe ngayon.
Lansa na yung isa.
Hindi kasya makuha yung kanya, ulo niya. Maliit. Maglagay na tayo ng
CCTV.
<laughs> CCTV guys.
Kung sino man ang magtangkang pumasok, lalagyan na namin ng kamera. Sa loob man o sa labas. Sa likod.
May golds dito sa loob ng bahay. <laughs> On the spot na natuto tayo magkabit ng kwan, oh. Ng padlock.
Kung sino ka man, ibalik naman yung kwan guys, yung susi. Nandun lahat yung <laughs> susi ng kayamanan. Bukot. Ay, natatawa. Itatawa na lang ang ano nangyari na to. Wala na.
Marunong pala ako. Marunong pala ako magkabit.
Taghirap na talaga. Kung ano na ang ginagawa ng ibang tao.
Tama ba? Eksakto. Oh, at least may natutunan ako. <laughs> Natutong magkabit ng lock. Kung hindi ka pumasok dito sa bahay, hindi ako natuto magkabit ng lock. Paano ba to? Oh, may bago ng lock.
Kamahal pa naman yan lock na yan. <laughs>
Oh. <laughs>